Tama ba? Pagtanggap ninyo, basta ito lang ipapaalala ko, namatay si Juan. Si Juan namatay, umakyat ng langit. Sabi ng bantay sa langit, teka lang Juan, hindi ka naka-online. Sabi ng bantay sa langit, Juan, total maraming binagong regulasyon sa Maynila. Marami rin kami regulasyon dito. Kailangan manatili ka na isang araw sa langit at isang araw sa impyerno pagkatapos ng ikay malaya na makakapamili. Wala nagawa si Juan. Sumakay ng elevator, pababa ng impyerno. Nanatili siya isang araw doon. Pagbukas niya ng elevator, nakita niya ang impyerno. Wow! Boracay! Ang ganda ng beach. At ang mga babies, papampam. Nagbabatuwa sila ng hamon. Ang alak, 1-2. 1-2 sawa. Wow! Ang sarap ng buhay sa impyerno. Matapos ang isang araw, umakyat naman siya sa langit. Nanatili siya doon isang araw. Pagbukas ng elevator, nakita niya mga tao sa langit. Nag-harping. Nagdarasal. Nagkakantahan. Sabi ni Juan, boring. Matapos ang isang araw, humarap siya ulit sa bantay sa langit. Oh, Juan, ikaw ba'y nakapamili na? Opo! Ang tugon ni Juan. Saan mo gusto? Sa impyerno po? Masusunod. Ika'y malayang makakapamili. Pagbaba ng elevator sa impyerno, laking gulat ni Juan. Bumukas. Nakita niya yung Boracay naging dagat-dagat ang apoy. Kumukulong asupre. Anong nangyari rito? Yung mga hamon, puro buto na lang. Yung mga papampam na babies, may buntot at sungay. Nakita niya si demonyo, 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 halika rito. Ikaw, demonyo ka talaga. Bakit ganoon? Kahapon lamang, ang ganda-ganda ng impyerno. Bakit ngayon mukha ng impyerno ang impyerno? Sabi ni demonyo, ha? Eh kahapon, nangangampanya kami. Ngayon, bumoto ka na. Sabi nga ni San David, ingat. Okay. Kasi talaga ako bumalik.
Yeah.
Taas ang kamay na gusto akong bumalik. Okay. Dahil kayo may gusto akong bumalik, meron ako'y pakikiusap. Pwede ba? Straight?
Promise? We. Talaga? Taas ka kamay mag-string. Baba mo konti. Ganyan. Isinusumpa ko. Wala kayo kawala kayo. Isinusumpa ko. Lahat ng pipiliin ko ay Yorme's Choice. Thank you. Oo, hindi, pabilisin na lang natin ang kampanya. Gusto niyo ba yung mabilis kumilos? Huwag niyo na ako bigyan ng sakit ng ulo. Straight. Kaya, darating, mga ilang buwan na lang, ilang linggo na lang, may mga kamay sa iskinita nyo. Nako, Diyos ko, kahit naglalaba ka may sabon ng kamay mo, nakakamayan ka. Tama ba? Kaagaling mo na sa palengke, binalibaligtad mo yung isda doon, nahihiya kang kamayan yung kandidato, pero iaabot pa yung kamay mo. Lahat ng panunuyo, aabutin natin. Tama mali? Simple lang ang gawin natin. Pag dumaan na sila, ang unang tanong ninyo, no kani. Pag sinabi na, ladies' choice. O sige, ingat ka. Tama ba? Maasim yun. O, ladies' choice. Yanyan ka sa tinapay. Diba? Ang matamis, Yorme's Choice. Malinamnam. <laughs> Hindi, tingnan na yan. Mas mabilis yun. Yun na lang, dire-diretso. Hanapin nyo na lang yung dito, yun, no? Yung Yorme's Choice. Ayan, no? Kasi ayaw ko nang guluhin pa ang isipan ninyo. Eh, alam mo naman, magkakalituhan, marami ka pang i-memorize. Hanapin mo na lang, ha? Basta pag ako, Yorme, dire-diretso na. Para mas madali. Tama ba? Nandito, Ian Bansay Nieva. Doktora Irma Alfonso. At yung anak ng asawa ko. Uy, teka, uy, mga bata, hindi na ito inabot eh. Yung mga matatanda rito, naalala ninyo, binoto niyo ako, 23 anyos din, ganyan din. Nakuha ninyo ako, sariwa pa. Sinimsim ninyo ako. Parang ganyan din ako, 23 anyos. Oh. Ha? Sino mas gwapo? Sino mas gwapo? O tayo mga magulang nagpaparaya na. Pero kung inabot niya ako ng 23 anyos, may kalalagyan siya sa akin. Oh, Joaquin Domagoso. Oh.
At siyempre, Junior Ibay, Bobby Hernani, Jesus Laga Fajardo, at siyempre, gwapo, sino dalaga? Ba't parang dalaga na? <laughs> Kasi <laughs> binatang binata pa to. Dalaga ka pa? Akalain mo, oh, talaga na. May asim pa ba? Pwede. Ibabalik natin muli, Congressman Ernix Dionisio. At Nay, Tay, mga Batang Maynila, huwag niyo akong bibigyan ng kalaban na Vice Mayor, ha? Oo. Eh, mangongontra lang yun. Mauubos lang ang oras ko sa politika. Eh di yung oras na ibibigay ko doon, gawin ko na lang yung oras sa maghanap ng solusyon ng problema ng tao. Tama ba? Eh pagkakalaban eh, habang naglalakad ako, hagisan ako ng munggo nun. Pag nadaos-dos ano? Paalam na. Pwede? Ang aking partner, Chi Atienza. Straight. Sisingilin ko kayo. Pagtapos ng halalan, bibili ako ng dividendaso. Bubuksan ko yung tindahan, hanapin ko yung prueba. Promise niya, ha? Oh, pag yan tinupad ninyo, pag tinupad ninyo, pagtapos ng halalan, ako naman ang singilin ninyo. Isa, dahil isay, ano?